Hi guys, time check is 4:38 na ng hapon. So grabing traffic dito. May 4 pick up tayong passenger dito sa may malapit sa Robinsons Ermita. Actually, pick up pa lang nasa 10 to 20 minutes na. Pipick upin pa lang natin yung passenger. Usually kasi hindi tayo bumibiyahe ng ganitong oras dahil alam nga natin na talo pagka ganito. So ngayon lang kasi nagpagawa tayo ng sasakyan, kaya medyo na late tayo ng biyahe. So pagka ganito, lesson learned para doon sa mga Grab driver, pagka mga ganitong oras, mas maganda pa siguro magpahinga or palipasin muna yung traffic kasi nga sobrang talo pagka ganito. Isipin mo yung pick up time pa lang 15 to 20 minutes, samantala pag hindi traffic, nasa 5 minutes pick up lang, tapos makakaalis ka na agad. Tapos yung fare kasi nito nasa 300 plus, malamang aabutin tayo ng 1 hour nito bago mahatid natin yung passenger. So talo na tayo pagka ganun. So ngayon lang, sinubukan lang natin yung mga ganitong oras na bumiyahe. Baka sakaling kumita tayo. So next time, mas maganda magpahinga pag mga from 4 PM hanggang siguro mga hanggang 7 PM. Tapos after 7 PM ka naman bumiyahe. So yun lang. Maraming maraming salamat. Ingat.